Marami man ang pagsubok, di kakayanin niya, Val Santos Matubang.
Matahirap matando talay talaat at muli tabo naninitay papa po iba itaw natin. Babalik tabo tayo ay abo da patalan kay nanay babalitan natin, tatausap din natin at si Ate Laita dadalawin natin. Kaya matahirap at tamaan ni Obo. Ilalatay, ibubo, latayan at ilalatay na natin at at tabo ay lalatay na. Taap muna ang matahirap ba pulaban tapos mabuban at it nadat at tahirap rap buo tim tahirap at uy talaat tim tahirap talaba at ilatay na natin ibo tibo ibo tala na po.
Isang taong may prinsipyo at dedikasyon, likas na pagtulong na kanyang tugon, lingap sa mahihirap na kanyang sinusulong. Isang simpleng tao na inyong maaasahan, Kuya Val Santos Matubang. Kasiyahan ang dala para sa kanyang mga kababayan.
Val Santos Matubang.
Handa kang tulungan, walang alinlangan. Pag iyong kailangan, iyong hinaing ay kanyang pakikinggan. Busilak niyang puso, inspirasyon ng karamihan. Val Santos Matubang, handa kang tulungan, walang alinlangan. Pag iyong kailangan, iyong hinaing ay kanyang pakikinggan. Busilak niyang puso, inspirasyon ng karamihan.
Minsan sa buhay di mo akalain na merong tutulong aakay sa atin, lalo sa mga panahong tayo ay nalugmok sa gantong suliranin. Bukas palad bukal sa loob, si Val Matubang sa paglilingkod, patunay estado hindi basihan pagdating sa pagtulong at kusang loob. Para sa mga tao na higit na may kailangan ng kaakay sa pandemya lumaganap sa ngayon, malayo man ay malalapitan, nakahanda lumapag sa iyong destinasyon. Ganyan si Kuya Val tumulong, kahit may balaki di uurong, abante diretso patungo sa pwesto kahit na malayo ay sinusuong. Para sa kababayan at mga nangangailangan, mapabata matanda, walang hindi tinutulungan niya ng kanyang kasiyahan na kayo nahihirapan, sanay magsilbing ehemplo sa mata ng karamihan ang ginagawa niyang pagtulong sa kapwa at ilang hirap na kababayan.
Ayan, may daya, may danda, abong talaan, na mababait, tawatay, nanay Inday. Wala dan,
Wala na, nasa bundok.
di magtatama.
Ha?
Dalawa bata,
Ha? Wala dyan, nasa bundok pa daw.
yan aantayin natin matahirap.
Mamaya nga, mamaya pa hapon yun.
Okay, yeah,
Okay lang. Kervin na lang.
day nanay in. Yan, dat apo dalaan at nadati ay naman tayo at ibo, ibo matahirap. Ninitay tayo diyaya dibo. Tat apo ay may tao dan
Kay Ate Akay lagi lang.
wala tayo taan.
Sabi ng malako eh, no?
Ah,
Wala, wala ang best friend mo.
Sabihin mo mo may tao din sa'yo.
Dito may tao. Hi.
Ay, nidalab.
Ha?
Aatay po Nanay Inday.
Antayin daw si Lolo Inday.
At
Nasa bundok.
Ay, nasa kabila yun.
Si Kuya Pido na lang.
niyo na,
Meron na nga si Pi- Meron na nga si Pido. Kay Lola Inday ang bibigay.
niyo na,
Ako wala pa.
hindi kita tatautap.
Hindi ka daw kinakausap.
Nita, Nanay Inday.
Ah, si Nanay Inday, kausap mo nga ano.
Ay, kinakausap niya nga muna bago dinadalhan baga ng ganyan.
Yan, may
Babalik nga daw pati siya.
Ay, ngayon, kausap mo na si Mama.
ay,
Kulang kasi kaya nung minsan dala yan.
at
Ngayon, sabihin mo ma, ngayon kausap ka na.
Balik daw siya.
paninigay tayo baanda mamaya pupuntain.
Paano si Uri, sulong interview? Ayaw.
Ayan, malay maiyaw. Next time, pupunta ako buong tabubo.
Din. Hindi naniniwala.
Tapos, iitab tabo. Dito, mamaya na atayin natin si Nanay Inday.
Kailan dati?
Kaya po magkaiyaw at tatautap din natin.
Galing ako sa ano? Sa bukid. Ano sa...
Nay, tamuta na itaw.
Hmm. Mabuti, malakas pa.
Uh, Nay, ababalalan mo.
Inday.
Inday, Nan, Inday Ibu.
Mm-mm. Inday Igos.
Iya taong na tawo.
Ay, limot na ako sa taong ko. Wala na sa kalendar.
<laughs>
<laughs> Wala na ako sa kalendar. <laughs>
Di mo buhay sa asawa mo?
Patay na.
Ah, kaya pala naiita-ita debo ay
Nasa lupa na. Ito lang, mga anak ko. Tinitanong ko ano edad ko.
Hmm, sixty-six ka na.
Ang sabi ko, ay, sixty-six daw.
iya taong ng patay asawa niyo.
Hindi ko tutoy alam. Doon yun namatay sa Bicol.
Dalawa.
Dalawang taon? Dalawang taon daw.
Ah,
Namatay, namatay yun ay, saan ba ako naroon? Batangas yata ako.
lawo
Hmm, malayo sa Batangas. Doon ako nagtatrabaho.
ba iwalay?
Ay, matagal na. Matagal na kaming hiwalay. Maliliit pa ang mga anak ko.
Eh, Okay.
Ako naghahanap buhay.
Uh,
Oh, hanggang sa, sa paglaki, hanggang sa nagkapamilya sila.
I, iyan anak mo, Nay?
Ang anak ko, lima.
Ima. Atan iba?
Nandyan.
Ah,
Nandun yung iba, nandun yung iba sa malayo.
uh,
Yung mga ano ko, mga apo na yung nariyan. Saka kasama-sama.
Papadala naman siya.
Hindi.
Iya?
Kung nagpapadala daw.
Papadala.
Nagdadala? Ha?
Kung nagpapadala daw.
Wala.
Wala.
Walang padala yun. Hanggang sa namatay.
Ah, uh, itaw talaga bubuhay apo mo.
Lahat yan. Bubuhayin ko.
Ah,
Ah! Para ako lumakas.
mabu mabuti malakas pa ito.
Wala tatay, pa anak ko. Ba, balo sa buhay.
Ah, ah.
Oh, iniwanan ng asawa. Hmm.
Atan na asawa.
Nariyan lang sa bayan. Pauli-uli. <laughs>
Di na po na uwi.
Hindi, hindi na nauwi din eh.
Eh,
Lumaki na yan. Pinalaki na yan ng anak ko yung mga apo ko. Tatlo.
ah, mabuti, mabuti mabait siya.
Oh, mabait.
Mababait siya.
Mm-hmm. Mababait sila. Lahat na anak ko, mababait ang aking mga apo.
Ah, ah,
Pati mga anak ko, mababait.
eh, naniniwala naman ako mababait.
Mm.
Nay, baay mo ilang taon na ito natatira dito?
Mm. Ito, ilang taon na?
Ah,
Ito, ilang taon na nga ba ito?
No.
Ilang taon na nga ba?
Anim na taon tayo. Ah, ano? Trese.
Trisi.
Trese taon.
Nung patayo ito ay nasa trabaho ko. Si, sila na nag-ano.
Trese taon tayo.
ah, ah.
Hmm, trisi taon na daw pala ito. Ay,
Ibubo tata mo ni po.
di yan, yung kasama ko yan, mga anak ko.
Ah,
Naalis lang ako dito, maga. Sipot ako hapon.
ah. <laughs>
Kasi nagkakaingin ako, naghahalaman.
Da, dada.
Doon, malayo.
Ala,
Oh, malayo. Tatawid pa ng sapa, aahon, lulusong.
malabo.
Malayo.
Uh,
Oh, may kaunting
iyap.
mahirap, madulas.
Mabuti po hindi tayo papapulan.
Ma may buta, may medyas.
Ah,
Para ano?
Hindi ka niya napapaguran.
Oo.
Ako, napapaguran?
Oo.
Ay, basta andun, papahinga ka muna sa kubo, bago ka magayo, magamas, magtabas, kapag, kuan, magsasay, magluluto, kakain, yun.
Uh,
Lin,
Dadabawo na ulit.
eh, hanger mo.
Alin?
Uh, Nay, ba may naawa tayo.
Hmm.
Papabawa natin bahay mo.
Pagagawa ang bahay ko?
Malay mo, may tao maawa tayo.
Oh. Aba.
Eh, ba, eh,
Ay, malaking utang na loob ko yun. Oo. Pag pinagawa ang bahay ko, malaking utang ko.
eh.
<laughs> Malaking utang ko sa kanila.
Dati, eh, malay mo, one day,
Hmm. Pag may, ano, may pagkalooban Diyos, magagawa din ang bahay.
inin, tama yan, Nay.
Hmm.
Tama yan, Nay.
Mm, basta may pagkalooban Diyos.
Tay, tiwala la taad.
Mm. Mm, magtitiwala ka dun sa Panginoon.
Tiwala. Uh,
At pag na ah, oras, bibigyan ka ng biyaya.
Inin, bata mabait.
Mabait talaga.
Mabait, may biyaya.
Mm-mm. Pag mabait, binibigyan ng biyaya ng Ama.
Mm. Uh, maawa buhay.
At mabibigyan ng mahabang buhay.
Inin, tama yan.
Oh. Oh, mahirap namang mag-ano ka, mag-sama ka sa kapwa mo.
Uh,
Kailangan mabait ka sa kapwa mo.
uh, da, para babalain.
Oh. Mm-mm.
Nay, may bibigay ako sa iyo.
No. Bibigay mo sa akin.
Ibo, ibo, tauti patain.
Oh. Thank you. Thank you po sa inyong lahat. Mm. Tsaka po doon sa nagdala. Thank you po.
May paanda na itaw mamaya.
Sa birthday mo.
Sa birthday? Oh, pwede na ito. <laughs>
<laughs>
Pwede na ito ihanda.
Nay, didi, bakit bahay mo?
Mm. Mm. Sige, tingin.
Yan po magtahirap bahay ni nanay.
Mm. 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 Yan.
Mabuti May di ba pa ibo?
Sira na yan.
Sira na yan.
Butat, butat.
<laughs> Butat-butat.
Butat na yan. Ayan, nakalooban. Giba na rin.
Butat-butat.
Butat na rin, yan. Makalat. <laughs>
Madalas.
mm, makalat ang mga apo ko.
<laughs> Butat-butat na.
<laughs> Makalat-kalat talaga yung mga apo ko yan.
Mabuti na butat bubong.
Sa kusina lang, butas. Si Dini, bagong bubong.
Taan.
Doon, sa kusina. Doon, sa may ilaw na yun.
Buti na.
Mm, yan.
Yan.
Mm.
Madahilap.
Mm, yan.
Buhay nanay Inday.
Magulo.
Magulo, oh. Tima, magulo. Mga damit ng aking mga apo.
Mabuti.
Magulo.
May itaan mo.
Mm, may higaan.
Iba tababa.
Mm, dito sa, sa ibaba, ang mga apo.
Itaw, diba?
Di yan.
Um, kuya.
Yan, sa duyan.
Ah,
Mm, doon ang lutuan ko. Mm, gatong ay kahoy.
yeah. Tawo.
Mm.
Wala uwin.
Mm, walang uling. Kahoy, dala-dala ko, pasan. Mm.
Ala, iyap.
Mm.
Yan.
Lagay sa sako. Ang uling.
Uh,
Mm. Kalat. Na, nakakahiya. Kalat.
okay. Yeah.
<laughs> Kalat, oh.
Yan.
Yan lang, oh.
Madahilap.
Timo, yan. Bagong bili ang bubong doon sa kusina.
Buhay.
Lumang bubong. Kaya butas-butas.
Ah, babo. Babo ba ibo?
Babong, babo yan. Bago pa. Ito lang ang kusina ko ang ano, luma ng yero.
Di, di di nay.
Ha?
Pag may naawa tayo, papalitan natin yan.
Oo. Oo, papalitan yan. Pag magkapera ako, papalitan ko. Pero pag wala akong pera, hindi pa mapapalitan.
Oo. Oo.
Hmm. Pag ako may pera, mapapalitan lahat yan. Pero pag wala ang pera, diyan na yan muna.
Oo.
Hindi pa naman nabagsak.
Oo.
<laughs>
Mabuti, may boy.
Oh, mati matibay pa. Nauusukan ay.
Dawa uwin.
Ay,
Wala itaw uwin, diba?
ano, yung uling, ay kahoy.
Mm.
Puputol palapa. Kahoy na galing kaingin, lalagay sa sako. Yun, ang gawa ko. Babalagwitin, palusong. Yun lang. Yun ang trabaho ko.
Ah.
Oh.
Babahog ng kaunting manok, ilang manok, dalawang ulo.
Di
O, kuduk-kuduk-kuduk, gayon.
a, ayaw mo tindaan?
Nagtitinda? Ay, sino magbabantay?
Ah,
Ay, mga apo ko ay pa- napasok.
ah,
Napasok ang aking mga apo. Ay, walang magbabantay. Alis ako, magkakaingin. Walang magbabantay.
ah,
Sabagay, pwedeng hapon.
abo.
Ang hapon, sa umaga, sarado.
Um, ah, <laughs> oo, nay.
Pwede rin yun. <laughs> Tsaka na, pagka ano, tsaka na ako magtitinda pag ako'y marami ng tanim.
Ah,
Kasi, lulo, luluto.
ah, may, may tanim ta.
Mm, tatanim ako, kamote, balinghoy, San Fernando. Yun ang aking tanim.
<coughs>
Hindi man ako nagtatanim ng niyog at kapatid ko ang nagtatanim.
May, ah, may kapatid pa ikaw?
<laughs> Wa dami. Walo kaming magkakapatid.
Saan iba?
Andyan lang, paikot-ikot.
Ah,
<laughs> Andun ang bahay. Nandito ang bahay sa kabila. Ari ang bahay din, kabaak. Yun ang aking mga kapatid.
ah. Didi nay, babait abo may naawa tayo.
Hmm. Pag may naawa, bibigyan akong biyaya.
Babait abo.
Hmm.
Ta,
Kayaan mo, mm, babait ang tao.
mababait abo mo?
Mababait.
Ah,
Mababait ang apo ko.
maalam naman trabaho.
Ay, wala pang trabaho. Bago pa lang nag-aano sila sa pag-aaral.
Hindi dawain bahay.
Yung gawain bahay, yun ang trabaho nila.
Ah, ah,
Ay, hindi makapag-ano pa ng ano kasi <laughs> kasi sila ay ano, hindi pa marunong, maliit pa, naroon. Naroon yung aking ano, apo, yung aking isang lalaki naroon din. Saka ako dyan, sa layasan, naglalaro.
ah,
Naglalaro sila.
ah,
Ay, mga aking dalagita, andyan, na baka naliligo.
ah. Didi nay, salamat
Hmm. Salamat din!
at, at babait abo po.
Mm, mabait sila.
Ah, ah.
Mabait ka din. Mm.
Bubumulan kita bata maalam.
Hayaan mo, pagdating ng oras, magkakapira din tayo.
Inin tama yan.
<laughs> Hayaan mo, pag ikaloob ng Panginoon Diyos, magagawa din ang bahay ko.
Ah,
<laughs>
ta,
Hmm, hindi pa ako nag-aano, hindi pa ako na aanuhan. Pag ako'y nabigyan na, o di, magagawa ang bahay.
De.
Hmm, gagawa.
Dito. De, dati ba ay asawa po? May asawa ako.
Wala.
Abo.
Wala. Wala pa asawa ako.
Abo.
Ikaw, may asawa ka na!
Ah. Abo.
Aba naman! Sino yun?
Nada dait.
Ah, nasa Daet.
Ah. May itin ba ay
Mm-mm.
pupunta ako this time why babait ako po.
Mm-mm. Mabait.
Ah.
Mabait siya.
Hayaan mo itata mo.
Kail- kailan ka nag-asawa?
Ah?
Kailan ka nag-asawa?
Nabula.
Mm.
Ah. <laughs> Yan din nanay Inday at baay tiyak na.
Mm-mm. Mm-mm. Sira ng bahay ni Nanay Inday.
Pu Pupulan natin may tahirap.
Mm.
Wala ilaw, di ba?
Wala. Iisa lang ang ilaw.
I, uh,
Maliwanag man. Mm, maliwanag.
uh, yan, may tahirap baay na.
Mm. <laughs>
Nanay, mauna na ako.
Mm. Mm, uuwi ng apo. <laughs>
Uuwi na ako.
Uuwi ng apo ko.
Uh,
O, siya. Salamat ha.
uh, ay, bye-bye.
O, babay na apo. Uwi ng apo ko.
Di na ipo dito.
Oo, giba ng dingding ni Lola.
Dapat palitan na ipo.
Hmm, bayaan mo. Pag may awa ang Diyos, mapapalitan din yan.
Mm.
<laughs>